Hello, good morning. Ayan po, yung tanggap po naman natin ngayon, Oppo A five S, tanggal password. So, ang ginawa po natin, pinrogram po natin siya sa kay Unlock Tool. Ayan po mga idol. So, ayan, punta lang kay Oppo, tapos select yung unit, at pagkatapos factory reset ko siya sa F R F. Yan na ang labas niya. Pag nag-connect po, ayan na po. Ayan na po ang makikita niyo mga idol. So, ayan. So, erasing F R F okay, tapos erasing user data plus device okay na rin po. Katapos, ito na ang kanyang unit. So, ayan na po. Tanggal na ang password at saka Google account niyan. <clears throat> Select lang United States, next, continue. Tapos pag nag-connect sa Wi-Fi, skip na lang, continue, tapos accept. So ayan mga kawantamad, skip skip lang pag may mga ganyan hanggang sa matapos po ang kanyang installation. Set new Oppo phone. Tapos get started na mga kawantamad. So ayan po, done na po ang cellphone ni ate. Ayan mga kawantamad, sana po meron kayong natutunan sa ating share ngayong umaga po.